Magandang hapon mga kabida. Dito si Kuya ngayon, ano? Dumalaw. Dumalaw sa inyo <laughs> at dumalaw dito sa ating loft para mag-share ng konting vlog, ano? Ng siguro konting information o kaalaman na pwede rin na magamit, maging basis ng ating mga kaibigan, mga kalapatid at kabida na gustong umasenso, umangat sa pag-iibon. Ayan, sige. Today, ang aking pong topic ay isang linyada, no? Isang linyada na gamit natin na isang foundation. Yan. Ano nga ba itong linyada na ito na gusto kong maging tampok ng ating kwentuhan sa hapon na ito? Ito po'y walang iba kundi ang bloodline na VANDENBROUCKE. Yes po, VANDENBROUCKE po o VDB, commonly known as VDB. Teka kuya, ano Kuya Rans? Kabida, ano bang meron sa VDB at gusto mo siyang maging topic? Ang VDB po kasi matagal na na alam natin na marami po ito na napatunayan na husay, na karera, hindi lang dito sa ating bansa, ganun din sa mga dayuhang bansa. But focus tayo dito sa Philippines, ano, sa ating bansa, kung saan ay ang VDB ay masasabi talaga natin na isa sa pinakamahusay na linyada na naging parte ng karera dito sa atin. Mapa-local man yan o mapa big time race sa NCR, ano, yung mga laro dyan sa Manila, mga karera ng PHA, no? Ngayon BBC, yung isa sa pinakamalaki. Alam natin ang kakayanan ng VDB. And just to add, yung nga nabanggit ko nakaraan, yung mga nakaraang vlog ko, yung husay din na pinakita ng VDB sa OLR, lalo-lalo na yung Alegre OLR. So ngayon, tampok natin itong VDB. Unang-una, saan ito nanggaling, ano? Ang linyada po na ito ay galing po sa Belgium. Isa po ang VDB na hinangaan, ano, sa lugar na yan. Hanggang sa ito ay nakarating dito nga sa Pilipinas at napakinabangan ng maraming mga magkakalapati dito sa ating bansa. To name a few, no, to name a few, diyan po nanggaling ang mahusay na linyada po ng ating pong mga legend idol sa pag-iibon tulad ni Maestro Victor Lim. Yan, yung pong kanyang mga mahusay na mga Crack 52, alam po natin na yan po ay may VDB baseline.
Huwag na po nating pasangasangahin pa, no? Ang mga mahusay din na humawak po ng VDB, maliban po sa kanya, si Juanito Ting, magaling din po ang mga VDB niyan. Kung di ako nagkakamali, si Jong Benko din, dahil nga na marami din siyang nakuha ng mga VDB-based birds o lines galing kay Victor Lim. Idol Manigo, yan, talagang fanatic po ng VDB yan, yung mga royalties niya. Kung kakalkalin niyo po yun, talagang halos VDB talaga. Ganon din po si late Paquito Ngo, no? Si Idol Paquito Ngo, mahusay po yan, yung kanyang mga VDB na ginagamit, lalo-lalo na kung norte ang karera noon, ano? Sa kanya talaga, no? Sa kanya talaga yung karera pag ganyang mga distansya. Si Jude C, ano? Si Idol Jude C din. And of course, hindi natin pwedeng tanggalin sa listahan ang talaga nagpakilala rin ng VDB sa Pilipinas, si Maestro Luis Chu. Ayan, so napakadami, no? Tanungin ko kayo, sino po ang kakilala ninyo na maliban sa mga nabanggit ko ang pwede nyo i-comment dito sa ano, sa post natin sa YouTube. Sino ang nakilala nyo na may mahusay na VDB dito sa Pilipinas? Let us know kung sino mga yan. <laughs> Susugurin din namin. At sa kanila kami kukuha. But to those names that I've mentioned, sila po talaga yung prominente. Sila po talaga yung masasabi natin talaga na dominante ang naging performance using itong VANDENBROUCKE bloodline. Now, bakit ko siya gustong maging tampok sa ano na to? May pinanggagalingan nga po tayo. Sabi ko nga po, ang VDB kasi ay napaka-versatile na linyada. I think yung kauna-unahang mga vlog ko noon, binanggit ko na yan. A very versatile line, ibig sabihin, mapa long distance, no? Atras natin, mapa middle distance, or even short distance, lagi ka po niyang ilalaban. Yun ang kagandahan ng VDB. No? Kumbaga, pag VDB ang gamit mo, sa umpisa pa lang, may labang ka na. Sa umpisa pa lang, meron ka ng score. Unlike yung ibang mga lines na kailangan sa dulo bago kumana. Pero itong VDB, sa umpisa pa lang, pwede ka na niya kaagad na bigyan ng puntos para may chance ka na makapasok sa overallan. And naipakita natin nga itong husay ng VDB, naipakita ng VDB ang husay nito Yung mga nabanggit ko na mga karera tulad ng OLR, yung Alegre OLR, doon ko nakita. Nasa top 10, halos tatlo o apat may crosses ng VDB. At nakakatuwa dahil ang mga karera na yan, kailangan nakapuntos ka kaagad eh. 1, 2, 3. O 1, 2, data nakapuntos ka na para ikaw ay siguradong mapasama sa listahan. At yan po yung kagandahan ng pagkakaroon ng VDB. No, sabi ko nga, kaya niya sa maiksing laban, middle o even long. Sa long distance, alam natin yung mga ibon ni Maestro Luis Chu. Back to back po yan ng mga MacArthur champion, no? Yung mga Peter ano niya, mga Peter lines niya. Si Idol Manigo din, ano? Sabi nga eh, yan ang isa sa ano, kinakatakutan na sa PHA. Nagpahinga saglit, ngayon bumabalik. Pero nakita po natin how consistent yung mahusay na linyada na gamit ni Manigo, no? Na basically mga VDB lines. Ayan. So sa mga kalapatid, mga kabida na gusto na umasenso sa pag-iibon, maghanap po kayo ng mahuhusay na VANDENBROUCKE. Gamitin po yung foundation niyan. Gamitin yung foundation para mas sigurado ang inyo pong pag-angat sa pag-iibon. Huwag pulot na lang ng pulot ng mga ibon, ano? Kung maaari, gumastos po tayo, maghanap po tayo talaga ng halos puro, kung hindi man 100%. Pero alam natin na mataas po ang porsyento na ito ay may VDB. Tulad po ng ipapakita ko sa inyo. Meron po akong hawak-hawak dito na isang hen na VDB. Ito yung nakuha ko sa Bio Pigeons. Itong ibon na to. Bio Pigeons po, ano, siguro sa iba, hindi pinapansin ang Bio Pigeons. Ito po ay halos pure na VANDENBROUCKE. Pansin nyo, napakaliit. Napakaliit na. Kasi napuro na nila. Ito po, for all you know po, dito po sa amin sa La Union, napakinabangan ng mga kababayan ko ang mga ibon sa Bio Pigeons, lalo-lalo ng VANDENBROUCKE. Meron po dito si Brother Romel Herme. Nakabili siya ng isang VANDENBROUCKE sa Bio Pigeon. At yung ibon po na yon, hanggang ngayon, apo sa talampakan, nagcha-champion pa din. Yung mga katapos lang ng mga races dito sa La Union. Meron pa ring latak ng dugo ng VANDENBROUCKE na tulad nito. So isa pong pwede niyong puntahan ang Bio Pigeons. Ito naman po ay yung aking VANDENBROUCKE na nakuha sa auction. Nakuha ko ito dahil po ang linyada na to ay nakadikit sa mga pakitungo na VANDENBROUCKE, yung matutulin sa norte. So lakak naman po ito.
So ang purpose ko nga po dito ay ipapares ko sa aking Janssen. No, meron tayo ditong Janssen na galing po kay Sir Ronald Francisco. At gusto ko na magkaroon ng combination ng Janssen VANDENBROUCKE. So anytime soon, isasalang ko na ito. It's just a matter of time, baka itong August o last week of July. So matutulin po na linyada ito kaya ko kinuha ito sa isang auction. Ito naman po ang VANDENBROUCKE na kinuha ko rin sa auction na konektado sa mga royalties line po ni Manigo, ni Idol Manigo, ni Sir Manigo. Ayan, kak din po ito. Though bata pa siya, I think ko edad ito 6 to 7 months. Willing naman akong antayin siya, no? Hanggang next year. Hindi tayo nagmamadali. Walang reason para pang magmadali pag breeding ang pag-uusapan. So, hintayin ko to na maging hinog para magamit sa isang maayos na breeding plan. Ayan, so marami akong pwedeng ipantimpla sa kanya. But basically, I'm looking at a Janssen VDB combination din para sa kanya. Ayan. So actually ako kasalukuyan naghanap pa rin ng isang VANDENBROUCKE pa. Isang hen siguro na pwede ko pang ma-acquire. I'll make sure na meron akong enough na VANDENBROUCKE dito sa loft. Dahil meron akong breeding plan, ano, may pinupunteri ako na bubuuin ko dito na line, no? A combination of line na matatawag na talagang Aankan o San Felipe bread lines. Ayan. So yan po, no? Yan po ang ating pong pagtatapos sa ating kwentuhan about VANDENBROUCKE sa vlog na ito. So again, in-encourage ko kayo mga kabida na kung nais po ninyo na makabuo ng mapapagkatiwalaan ninyo na line of foundation ay I recommend po na samahan nyo po ng VANDENBROUCKE. Marami pong linyada, napakadami talaga. Pero ang isang linyada na hindi rin po kayo mapapahiya at sinisigurado ko sa inyo, basta maganda po ang source ninyo, VANDENBROUCKE po ang kunin ninyo. <laughs> Pahabol! Pahabol kasi <laughs> nagpapansin eh. Oh, ito po si Black Pete. Si Black Pete nagpapapansin. Si Black Pete po ay isang Peter Van de Merwe VANDENBROUCKE. Yes, tama po kayo. VANDENBROUCKE po ang half side ni Black Pete. Si Black Pete po ay producer ng dalawang overall champion. Ang isang anak niya ay si Mao 37. Siningit ko na rin po. Ito pong si Mao 37. O, ito po ay VANDENBROUCKE Peter Van de Merwe. Anak po ni Black Pete.
No, first overall champion, at saka si Mau 36 na nag 6 overall o 5th overall sa the same na karera dito sa La Union. So yun po, no? Just to prove na ang VANDENBROUCKE ay talagang maaasahan. So yun lang mga kabida, maraming salamat po sa inyo pong pakikinig at pagtutok sa aking maiksing vlog. Hanggang sa muli po, mabuhay kayo. God bless everyone.